Linaw ng tubig, oh. Hapon na yan. Oras na. 7:46. Andiyan na yung susunduin ko. Andiyan na, ayan na, susunduin ko. Sakay niya mga yan. Andito ako sa pier. Pier Beach. Beach to beach. Ang bilis pala yung kanilang ano na yun eh. Yate. Ayun ang kanilang ano. Kanilang pier. Yan. Yun ang pansundo ko sa taas. Yun, lo, hindi makita. Ito na si Agus. Aguilos. Ilaw. Ang bilis pala yung kanila na yan. Yan na, susunduin ko. Iwan ko ilan laman yan. Yan si Aguilos. Aguilos Goose Goose. Bilis pala yan. Yan na. Si Cleantes pala eh. Si Cleantes, ang kaibigan ni Boss. Yan na, susunod ko. Tatlo. Tatlo. Papunta na, susunod ko na. Bye bye.